So ayan mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Balaoi, Pagudpud, Ilocos Norte, na kung saan matatagpuan po ang isa sa mga pinakasikat na resort and hotel noong mga nakaraang taon, mga ka-JCQ. Pero ngayon, nakikita natin na parang abandoned na or ang sinasabi natin na ghost, parang ghost town na mga kaibigan, dahil wala na po itong pumupunta. At the same time po, wala na pong mga turista na nagche-check-in po dito dahil nakikita naman natin mga kaibigan na talagang napag-iwanan na po ang Hanas Beach and Resort, ang mga ka-JCQ. Kung andito ka po sa kanyang harapan, mga kaibigan, ay parang natatakot ka nang pumunta dito dahil talagang lumang-luma na yung mga buildings. Kung nakikita nyo mga kaibigan, yung mga bubungan, walang-wala na. Talagang unti-unti na siyang natatanggal dahil sa matagal ng panahon na wala na, hindi na ito nagagamit, mga ka-JCQ, ay talagang wala na talaga. Yung mga aircons mga kaibigan ay eto, I remember this mga kaibigan, pag may mga pumupuntang mga bigating mga personalities po ng Pilipinas or yung mga international models, international actors and actress, dito po kami kumakain, mga ka-JCQ, with Colonel Nolasco. Pero sa ngayon mga kaibigan ay talagang sirang-sira na po ang kanyang bubungan at dito sa kanyang parking space mga kaibigan ay talagang walang-wala na. I remember po may mga senators pa na nakasalamuha ko na dito sa lugar na ito mga kaibigan. Pero sa ngayon talagang very sad ka na makakita sa kanyang situation dahil talagang parang ghost town na po itong Hanas, mga ka-JCQ. Kung nakikita niyo po yung mga receiving area noon, talagang napakaganda po ang kanyang receiving area noon. Pero sa ngayon mga kaibigan, talagang walang-wala na po ang kanyang kagandahan, ang kanyang karangyahan for this place mga ka-JCQ. I remember noong 2017, 2018 po ay may mga events po na nagaganap dito, lalong-lalo na yung mga malalaking search dito sa bansang Pilipinas or yung mga international search, mga kaibigan. So sa ngayon, talagang nabuhay po yung mga maliliit na may negosyo po dito, lalong-lalo na po yung mga homestay, mga ka-JCQ. So papakita natin dito sa Kanyang mga kapitbahay. Kung napapansin nyo, mga kaibigan, dumami na po yung mga homestay po dito sa malapit dito sa may Hannah's Resort noon, mga ka-JCQ. So, itatry natin na makiusap yung mga nandito kung bakit po naging ganito ang Hannah's Beach Resort and Convention Center po, mga kaibigan. I remember dahil noong talagang sikat na sikat po ang Hannah's, every weekend po na pumupunta po ako dito noon dahil alam naman natin na si Colonel Nolasco ay isa sa mga naging friends ko noon na mga may-ari po for this Hannah's Resort, mga kaibigan. So yun, Hannah's Blue Bar Karaoke and Sound, talagang walang-wala na. And eto po yung kanyang harapan, mga kaibigan. Eto po yung kanyang harapan ngayon. Yun. Itong harapan niya noon ay napakaganda. Dito po kami nagche-check-in noon pag may mga malalaking event po na gustong ipa-cover ni Colonel Nolasco noon. Kung napapansin niyo yan, mga kaibigan, ito yung pinakasikat na mga tambayan or ito yung pinakasikat na pinupuntahan ng mga turista or yung mga riders po noong mga sikat na sikat po ang Hannah's Beach Resort and Convention Center na matatagpuan po dito sa Barangay Balaoi, na Malingay, Pagudpud, Ilocos Norte, mga ka-JCQ. So talagang eto po yung zipline noon. Pag nagzi-zipline ka dito po yung ano, wait lang at bababa po tayo para ipakita po kung ano na po ang situation ng resort na ito dito sa Ilocos Norte, mga kaibigan, lalong-lalo na po dito sa Balaoi, Pagudpud, Ilocos Norte, mga kaibigan. So eto yung mga sikat noon na mga pinagseselfihan ng mga turista noon, mga kaibigan. <laughs> Ayan. So eto yung ano, eto yung kanyang entrance noon. Ayan. Okay. Andito pa yung mga jet ski, oh. Ayan, yung naano ko na yan. Nasakyan ko na yan, isang jet ski na yan, mga kaibigan. Ayun. Nasakyan ko na yan, isa sa mga jet ski. I remember nung buhay pa si Colonel Nolasco, <laughs> dito po ako pumupunta para kunin yung mga payment nila every month sa aming programa noon, mga ka-JCQ. Dito yung reception area noon, mga kaibigan. Talagang nakapanlulumo po dahil itong sikat na sikat na Hannah's noon, mga kaibigan, ay walang-wala na.
Okay. Talagang parang ghost town na po, mga ka-JCQ. Eto na po siya ngayon, mga kaibigan. Tatay, bakit po parang biglang nag-stop po yung operation po ng Hanas? Dahil talagang nakapanlulumo po na ganito po yung nangyari sa Hanas Beach Resort, Tatay. Sa inyong palagay, bakit po?
<chuckles>
Kapitbahay niyo po ito, Tatay.
Yun nga, kapitbahay namin pero ang alam ko lang diyan na talagang ano, namatay yung may-ari kasi, eh.
<laughs> Oo.
Ay, yun na po, wala siyang asawa, wala siyang anak.
Mm. Mm.
Yung mga kapatid niya napabayaan yung mga kapatid niya.
Ah,
Tsaka dumaan yung pandemic.
Okay. So nung hindi pa nag-pandemic, open pa ito kahit namatay si Colonel?
Na nakabukas. Nakabukas pa yan, bukas pa.
Hmm, mm.
Nung nag-pandemic lang pa
Okay po. So ano yung nararamdaman niyo ngayon dahil nung bukas po ang Hanas talagang dagsahan po yung mga turista po dito, Tatay?
Ay, medyo maano talagang humina humina kami ng konti.
Oo.
Dahil nung bukas ito talagang dagsaan ng mga turista.
Mm, mm.
Maraming bumibili, maraming ano,
Oo. So yung benta ninyo mas malakas noon?
maraming nag-ho-homestay. Mas malakas.
Okay. So may mga turista pa na pumupunta dito, Tatay?
Meron pa naman, meron mga dami pa naman. Hindi lang katulad nung dati.
Okay. Na maraming naka-check-in tapos pumupunta dito sa tindahan ninyo para bumili?
Parang parang 50-50 yung nangyari.
Ah, okey. Pero nakaka-survive naman po sa ano natin?
Pwede na. Nakakukuwan naman, survive.
Okey po.
Dahil hindi naman nawawalan ng turista, eh.
Ay, sige po, Tatay.
Palaging meron.
Everyday po? Okey.
Lalo 'pag ano, 'pag peak season, marami talaga.
Okey po.